Okay. Dumating na yung package mo, Heart. Ngayon lang. Na anong oras ho?
What's up mga kaibigan? Kumusta ang lahat? Luzon, Visayas, Mindanao at sa mga kapwa kong OFW. Sana ay nasa mabuting kalagayan tayo. Sa videong ito ay hindi palampasin talaga ang pamilya ay magsundo sa kanilang mahal sa buhay. Lahat naman tayong OFW, meron talaga magsusundo kung tayo ay uuwi ng Pilipinas. Nagtiyaga, nagutom, naghintay, nainip, at nagutom na sila sa kakahintay sa akin. One week before ako umuwi ay nakatanggap na sila ng aking bagahe. Pinadala ko yon para meron akong ibibigay na pasalubong sa aking mga kaibigan, mga kamag-anak. Uso pa bang pasalubong ngayon? <laughs> Sa hirap ng buhay. <laughs> Pero nasa atin na lang din yan kung magbigay tayo o hindi. So tapusin niyo itong video guys at huwag kalimutan mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ng aking ina-upload. Salamat!
Unboxing na si Tita Casey Malago. Yung anong laman. Huwag mo sirain yung karton so. Tandaan. Naudlot yung aking pagkain ng kalabasa. <laughs> Bango ah. Ne, dito galing yan, yung bango no. Sa loob. Bango ng box mo ah, sisidang. Kala ko nga mauna ka pa dito eh. Bilis lang.
Kailan ba niya pinadala?
Bago lang. Baka mauna pa nga ako eh, sabi ni mama. Kaya nagulat ako, sabi niya ba. Package na.
Baka pina-express niya.
Siguro, maybe, maaari. Salin natin minsan yung pag-unbox. Para naman.
Mahaba na yan. Ilan na?
Pwede na to. Hindi, tingnan natin yung ano, yung unang dyaryo. Oy, wow. Guest towel. Ah, may dyaryo pa oh. Ba, daming guest towel oh. Huwag niyo namang ilabas yung mga towel na yan. Yung mga towel na dinala ko, naubos na. Oh, off na. Thank you, Sisi Dang. Love you. Ingat ka dyan.
At sa araw ng pagsundo, walang natutulog. Lahat gising, lahat busy. Kasi ang lapag ko ay alas 3 ng madaling araw. Kaya kailangan nilang maghanda. Walang tulugan.
Bailey, ayan. Oh, tawag mo si Bailey.
Oh, Bailey boy. Ang galing ah. Ayan, Bailey boy, linapit yan. Lumapit oh. Bailey boy. Tita G. Nagluluto si Tita G, oh. Nagluluto si
Ops anak, kailangan ba talagang pumatong pa para lang makapagluto?
Tita G. Nakataas sa upuan. Oh, daddy, daddy.
You wanna help me po?
Oh, Tita Casey, sa loob.
Na?
Oh, Tita Casey nandun.
Bailey inside the house?
Inside the house. Oh, tita, tita. Ayun, oh, tita.
Bailey inside the house po?
<laughs>
Ha? Bailey inside the pool po. Kabungo, kabungo.
Bailey, baba.
You call Bailey. Bailey boy.
<laughs> Kakit naman mag, ano, pronounce. Bailey boy. <laughs> Tula ng mimi kanyang keka. Bailey boy.
Hindi mo ba nilag si Dada? Hug mo muna si Dada.
Pawisan ako. Bailey, come on.
Come on.
Bailey, come on. <laughs> Oh, baby, baby, ayan, tita, tita, tita.
Ayoko kay Bailey. Bailey, come on.
Tita Casey.
Let's play, Bailey.
Let's play Bailey.
Bailey.
Spoken dollar. Ang apo mo, Mimi. <laughs> Tita Case, oh, ikaw.
Kate.
Anong pangalan?
Tita? Kate.
<laughs>
Tita Kate.
Tita Case ka mo.
Sumawa yan, ulit-ulit eh.
Ano, speaking dollar ka? Spoken dollar?
Magsabi na ako na eh.
<laughs>
Kiss mo lang ito, hindi kita naiintindihan eh.
Ah, pan? Electric fan? Bailey, ayan, lumapit sa'yo.
Play with Bailey.
Oh, lumapit si Bailey sa'yo. Bailey boy.
Sabihin mo, Bailey sit. Ay, nag-lay down si Bailey.
Oo, magdala lang tayo ng lugar niya.
Oh, galing oh. Nag-sit si Bailey oh. Up, Bailey, up.
Ba, di ba meron pa tayong
Disposable.
Behave si Bailey, oh.
Di kayo maglele.
doon sa ano? Tapusin lang si tayo?
Bailey boy. Oh, Teon. Hello, Mimi, kamo.
Meron?
Musta?
Nilagay ko dyan.
<laughs> Hello, Mimi ulit. Hello, Mimi. Teon. Hello, Mimi. I love you.
Sabado, pati nga ako niya, Domingo kay ba't linggo.
<laughs> Galing ah. Bait naman ah. Makati yung puwet. <laughs>
Dinali hanggang
Makati yung puwet? Diaper, puno na? Ah, Mimi, I love you. I love you.
Pero minsan pumapit siya. Pero
Ah.
See you later, kama.
hanggang mga alas 6, alas 6, alas 7.
See you later po.
kay na.
<laughs>
Kaya
Kakit mo ka nung magsalita, sabi Mimi.
sagad na po kami
Dogi, dogi. <laughs>
Masagi.
Aba na ito,
So. Late na po nga doon. Ay, sa kalawa, ganun do.
Kagot. <laughs>
Ay?
Walang kapaguran? Oh, wala na. Lock the door na.
Aww.
Close na yung door. Tita Casey, pumasok.
Tignan mo si Bailey, oh. Napagod na. Nanahimik na. Naantok na yan.
Hindi na. Dahan-dahan, dahan-dahan.
You call Daddy T here. Come on, knock on the door. Here! Here!
Malaglag ka dyan.
Daddy, kapatapos?
<laughs> Hindi ka pa tapos ka mo.
Dala ka ng ano? Naman.
Knock, knock.
Oh, anak na. Ayun na.
Di ka pa tapos, Daddy?
Where will we go? So many Sa Monico. Parang sa Monico talaga sinasabi niya.
Ay, come na ka.
Hi. Hello, Mimi. Ano sabihin kay Mimi, ah? Saan ka na ka mo? Where are you, Mimi? <laughs> Mimi.
30. Mawa ko dun sa
Tingin dito, tingin.
Yari naman yan.
Ti. Hello, Mimi. <laughs>
Dahil naiinip na sa paghihintay sa akin, ayan, kanya-kanya na silang dot-dot sa cellphone nila. Pero I'm sure, isa ako dyan sa mini-message nila kasi hinahanap na nila kung nasaan ako. Di nila alam nakalapag na ako. Nagtagal lang sa pag-claim ng aming mga baggage at saka sa isa naming kasama na hindi ko pwedeng iwanan dahil punong-puno siya ng alahas. Hinihintay ko munang sundo niya, saka ko siya iwanan. Kaya nagtagal ako. Ayan guys, na-share ko na sa inyo kung anong paghahanda ang ginawa ng pamilya ko para masundo ako. So hanggang dito na lang ang video na to at I hope na na-enjoy kayo sa panonood. Sana magbigay kayo ng like, comment below, and subscribe and hit the notification bell sa mga baguhang mapadpad sa aking YouTube channel. Ma-appreciate ko po yun. Maraming salamat. At sa dati ko namang mga subscribers, marami pa rin salamat sa inyong pagsuporta ninyo sa akin. Ingat po and God bless.